Kuya, kayo nagtatakbo ng wifi?
Hmm.
Magkano?
Magkano pa kayo pa yung sarili pakabit?
thirty thousand ang kontrata namin dyan.
Thirty thousand.
Hmm. Ilang taon?
Kuwan yun. Yang isang kabitan lang yan tapos yung may monthly yun na one five.
Yung load, pinaka-load niya.
Hmm.
Ay, kato, ito kay dito yung kay Marvin.
P L D. Ay, kuwan yan. Walang bayad yan, porsyentuhan lang yan.
Ah.
Portion. Kasi hulog-hulog.
Hulugan siya eh.
Oo.
Hulugan siya. Pero pag sarili, gayon niya talaga.
Oo, ganyan, thirty thousand yan.
Yung sariling ano,
Oo.
Saan ang bahay niyo?
Ano ba kayong inasabing Converge yung bagayan?
yung Converse ata yun. Malakas din ata yun.
Mm.
Yung bagayan?
Mm.
Ah.
Palipad yan, P two P ang tawag dyan. Galing sa P L D T or Converge yung ano ay yung signal niya. Hindi yan yung niluludan.
Hmm.
Mm.
Yung ano na talaga.
Yung data, hindi yan ganoon. Ganyan siya yung ano ay.
Yung katulad ng ginagawa niya.
Mm.
Oo, yan, ganyan oh, Converge yan oh. Converge.
Okay, pare Marvin.
Mm.
Magkano yung gayan?
Ay yung yung gano'n rin nga pag pansarili thirty thousand.
Pag yung paghulog-hulog halimbawa.
Basta yun ay ay paghulugan yan, wala naman siyang bayad kaso kailangan kailangan maraming bahay.
Hmm, kasi
Para makasambot.
Mm, hindi kasi nakakasambot.
Ah, ibig sabihin, ay, nagapagawa naman na rin, mayaman naman nagapagawa na rin sa ibang bansa.
<laughs>
<laughs>
Hmm.
pag, pag ano, saka-saka, pag ano, diyan sa bodega.
thirty thousand. Gapagawa ako dito ng bodega sa may trapal na ito ay oh, hirap pagi walang C C T V.
Ah, oo.
Kaya kami gapa ano.
Hmm.
Ay dito yung usong-uso ng akyatan ng bahay ay.
Hmm.
Ay ano na lang, para makaminos ka, doon ka na lang din makikikabit ng ano ay kung magasa magsasabi ka lang doon sa may-ari.
Makaano may
Para makakalis ka.
Para maka-discount.
Oo. Kasi ang mahal doon yung paggawa ng tower ay.
pag
Mm.
hmm.
Ay, ang tower niya na ay parang katulad nung dito sa may Mario.
Yun yung mahal doon.
Yung mataas.
Mm, amin din yun.
Ah.
Amin lahat yan, pati hanggang doon sa kampo, tsaka dito kay Pilma.
Ah. Taga saan ka kay kuya?
Taga-Ahos, taga rito rin kami dati.
Eh, kayo ba ang kapatid ni Katura?
Oo.
Ah.
<laughs>
Ah, ito ba ni bahay tatay ko ay? Kilala siguro ni Ipong.
Ah, oo, oo.
Ah.
Hmm.
Taga rito rin ako dati.
Ah, ayun eh, ka, ano eh, ako nung nandito si Katura lagi kung kainom makainom man yun. Bata pa lang ako, hindi ako magiinom na ay.
<laughs>
Ah. Ay, kaya naman ngayon ko. Eh, di kayo ang ano ni Hilog Efren, Balaye.
Mm.
Ah, nilugin ko naman yun.
Ah.
Mm. Mm.
Magsasabi na lang kayo dyan pagka gusto ninyo.
Mm.
Hmm, pag ano, pag may bodega na
Kasi mura-mura doon kung halimbawa makikikabit kayo. Pwede naman kasi doon sa, sa tower nila, pwede magkabit doon kahit limang antena,
Mm.
Hmm.
Basta alam nila.
pangsagap. Basta lang ang alam nila.
Hindi ang magkakabit yung din katulad din ninyo.
Kami rin magkakabit.
Hmm.
O, pag sa estimate ninyo magkano yung gayon?
Na kalahati lang ang magagastos ng gano'n.
Mga fifteen gayon.
Hmm.
Hmm.
Tapos nagkakabit din kami ng C C T V kung gusto mo.
Ay di kayo ay kay ay yung kay Inod na ano kayo din nagkabit nun, Masaho?
Pwede, 'pag may bodega na tayo. Masahop.
Alin ga ding inog?
Yung kay camera.
Inod dito meron na ho. Sa tiyuhin ni maano, eh, tiyahin ng mga anak niyo.
Oo.
Kayo din?
Dito sa ano, yung router?
Sa baba, oo.
Oo.
Oo. Ayun ay ano ay, kaya discounted yun ay gawa ni Dadyo. <laughs>
Hmm.
Mm.
Nakakonect din sila dun ay.
Mm.
Mm.
Kaya hiningan ko lang niya ng five thousand para lang doon sa pambili ng gamit.
Oo.
Mm. Sa barangay hall pa yata naka ano yun?
Eh, mm.
Layo pa rin.
Tsaka yung ganito talagang mas mahal talaga yung ganitong palipad.
Bundok ay.
Oo.
Mm, mahal ang ano niyang gamit niyan ay.
Mm.
'Pag may bodega na tayo dun.
Mm.
Napakatakad kami diyan baka ngayon baka mga January.
Hmm.
Naga, kung hindi kayo gaano related sa C C T V, nagkakabit din naman kami. Kayo din ang bibili, kami lang ang ga-install.
Mm.
Ng ano ng
O, kami lang halimbawa yung kayo ang bumili.
Hmm.
Tapos kayo ang ga
Kami lang ang ga-connect sa cellphone nyo.
Connect, oo, pwede yun.
Oo.
Yun, pwede.
Ang hirap lagi wala kaming gayan ka siyempre dito kung papatakad kami dito nandun yung bahay namin kaya gusto namin ito meron tapos yung bahay namin dito parehas sila may signal.
Hmm, oo, pwede.
Hmm.
Pwede ganun.
Mm.
Sa magandang bahay niyo dito?
Dito sa may una-unahan ni Kagawad Joel, diyan ang din ang daan namin yung papasok na yan.
Ah, di tama. Pwede rin yun doon yung,
I-connect.
I-connect.
yung, yung internet doon. Kaya lang, may, may dagdag yun kasi may
Dagdag ah.
Ah, wire.
panibagong patapunan ng internet yung bahay ninyo.
Mm.
Mm.
Gawa na kung nandito yung bodega namin tapos paparoon kami, 'di wala din masasagap yung
Wala naman signal doon sa inyo, ayan oh.
Wala.
wala, ano 'pag naahon pa kami dun data, sa iba pa
Ah, oo. Ay di ang maigi nun ay ano ay makikikunik kayo doon sa kanya o bahala kayo kung anong usap ninyong dalawa.
Oo.
Makikikabit kayo nung ikakabit naming unit.
Hmm.
Mm.
Tapos isa papunta rito, isa pa rin sa inyo.
Ano yun, 'di pagka kami nakikabit dun halimbawa 'di maglo-load pa rin kami nun?
Oo, paghahati oo.
Oo, kasi hindi naman hindi naman kayo nakakunik sa kanilang internet ay.
Load, oo.
Hmm.
Hindi kayo nakakunik sa load niya, may load kayong sarili ninyo.
Oo.
Hmm.
Iba yung gagamit. Kumbaga na, mayroon pa rin kaming isang pansagap mula doon sa amin paparito.
Hmm.
Mm.
Magkaiba kayo. Kumbaga tower lang nila ang ginamit niyo.
Malakas naman ata yun, eh, malakas naman ata yung signal nila.
Mm.
Yun ako sa yan eh. Kita mo man din dyan.
Kaya
Kami nag-a-apply ang hirap kako ay ay bagay ano, ang hirap magtiwala kapagka ano, pag yung may magandang bahay nga dito, oh, inaakyatan yun.
Oo, si, si Camario.
Nagkamali.
Oo, ang ganda-gandang bahay nun, inaakyatan pa, eh, kami pang na rin laang.
Inakyat, inakyat daw nga ano. Lalo yan ay produkto yan.
Hmm.
Hmm.
Ay napakalawas na ano pa naman diyan 'pag ako nagtatambak ng luka diyan tapos do'n ay yung may kulambo do'n sa dulo ng tambak ro'n.
Ah, iyo pala yun.
Hmm.
Nagtatambak din ako do'n ng lukad tapos binabantay na lang namin hindi naman namin pinapatagal binabiyahe na namin.
Mm. Ah, oo.
Bago pa lang naman ako, eh, magpapaisang taon pa lang naman ako nag-uumpisa, eh.
Oo.
Ah, oo.
Hindi kayo namimili din ng luka do'n?
Ay, namimili kami doon pero yun ay sa samahan namin sa co-op, hindi sa akin.
Ah, ah, mm.
Tumigil na ako sa pamili ng sarili ko. Hindi ko na kaya. <laughs>
Mm.
Hmm.
Pero yung pinamimili ko doon sa kooperatiba namin yun, samahan namin.
Mhm.
Hmm.
Yung sa sarili ko itinigil ko at hindi, dito na ako nag-focus.
Sa paggagawa niyan.
Ang hirap, nalulugi ako pagka yung hindi nakapokus dun dahil may mga tauhan ka, hindi mo naman ano.
Hmm.
Tapos yung mga tauhan mo hindi mo naman maras marami ang tambay, eh.
Bukod doon ay yung ano, yung nagadagdag ng timba.
Ah, oo.
Ah, pangit.
Uh, kaya nalulugi.
Hmm.
Pangit yun. Siyempre alam mo namang may-ari, alam mo estimated mo na din naman yun, eh.
Kaya tinigil ko na lang. Oo, estimated ko yun siyempre pag mm, alangan naman nagbiyahe ka nang wala kang tinubo.
Mm.
Di ibig sabihin nun talagang may nangyayaring ano.
Oo nga.
Ibig sabihin nakakatay pa rin nila 'pag nasa biyahe sila?
Hindi, yung halimbawa nag-pick up sila ng lukad, pababayaran doon sa bahay.
Dinadagdag.
Oo.
Ay halimbawa yung binili na ay three hundred fifty, gagawin ng three seventy.
Ah. <chuckles>
Ah, 'di may dagdag.
Oo, hindi naman hindi mo naman kita yun ng tinimbang ay.
Pang Ay pangit yun. Kaya kami pagka ako din may make up kilos pina-pick up ko dito sa mga lukaran nila mismo ako napahila ng karabaw.
Hmm.
Di ang ginagawa ko, ginag
Yun ang maganda, the best talaga yung on hand.
Hmm.
ginagawa ko na adi pinapakita ko sa kanila gusto ko katingin nakatingin talaga mismo may-ari sa akin, hindi pati ako nagkakwenta ho ng wala yung may-ari, nagatimbang.
Yun, eh, oo, hindi ko naman magagampanan na sa dami ko ng kunat. Ito'y kun ay San Narciso, San Andres, Catanauan.
Ah, ikot-ikot na.
O yung akin ang mahigit na isang daan niya.
Hmm.
Kaya hindi ko na magagampanan. Kaya ang ginawa ko, tigil ko, ito na lang ang pinagpukusan ko.
Kaya kami Gaplano din kami pagpatakid ho baka malay niyo baka mga bago magsusunod na taon.
Oo.
Baka mga gayaan na.
January pa.
Oo. Mahirap dito ang data ay nawawala.
Mhm, yun ang ano namin.
Hmm.
Si Kuan nga, oh, ang laki ng gastos niya doon sa kanya, eh, wala na rin. Hindi pa umabot doon na isang taon.
Mm.
Hala, sige.
Sige kuya.
<clears throat> <coughs> Ha? Ay, delika, mahirap na rito. Buti ko yung motor kong yun ay yung luma-luma na. Kaya magasgasan pa.
Asan pa saksi?
Ando, nagkakatanggalan ko na. Ah. Oh, tinapay, kain kayo.
Dinala na namin yung ano, hagdan.
O dapat yan, dun lang yan eh. Hindi siya, baka magamit din dito sa pag...
Kaya nga, sa mga nyog.
Oo, sa bahay dyan ay.
Ay, paglapit.
Hindi, ang gawin nyo dyan ay para hindi gaya. Hila lang paro sa bahay doon.
Ah, ito na yung isa. Isa.
Magmerinda muna kayo.
Wala na ito.
At nang malakas maghila.
Kaya pa bandila.
Oh.
Ikaw na lang mag-ayos doon ay sa buhay ko. Kaya nga, alam mo yun.
Kain muna kayo. Oh. Tapos ito ay tatali na nyo doon sa ano ay. Sa taas may, may harness naman. Para matesting ninyo yung pag-akyat. Oh, kain kayo.
Tigil din ho kami doon sa camera.
Hmm?
Tigil din ho kami doon. Baka ako'y gamit, gamitin sa saksi doon sa bagay.
Ipapahuli doon ang gawa kasi Yung sito dyan sa iloob ah. May gusto pa magpakabit doon yung budiga oh.
Piso wifi, ay, ganyan din.
Yan lang.
Hmm. Hindi mas mataas doon.
Baka dito na ikakabit yung wala.
Ah.
Yung receiver. Makikigamit na lang yung ano ah.
<laughs> Hindi natin makuha.
Mm.
Piso wifi ho yung pang ano din.
Hmm?
Pang bahay din ho.
Yung bahay. Wala man kanya piso tayo pa yan. At wala man tao dyan. <laughs> Wala man bahay dyan.
Ayun, nandun na sa sakto eh.
Pasok yung top daw.
Sakto yun.
Tapos eh.
Galing yung saksi at kilala ng aso ko.
Ano nga?
Sakso eh, kilala ng aso ko yung tunog ng motor.
Ay, motor.
Mm. Pag tumunog nandiyan ang sakso, takbo ng palabas yun, taranta na.
Din. <laughs>
Yung pandak baga,
Mm. Si, ano? Tangkang yun.
tingtang.
Yung kangkong.
<laughs>
Mabait nga ng aso, kahit hindi kilala yan ay. May mga anak pa yun.
Wala man kaming aso na naging matapang.
Si Bravo ah. Lumaki na lumaki ah.
Babo naman, huwag mo na matapakan. Nangangagat yung pag natatapakan.
Hmm.
Pinakamatandang aso siya dyan.
Laki pati naman ay.
Mm.
Biglang nakilala.
Tanda na no.
Grade six pa lang yata si Macdo noon. Aba baga kung anong grade si Macdo noon.
Hmm.
Napulot daw yun nung ka-eskwela niya, ipinagpalit daw sa aso namin. <laughs>
<laughs>
May tuta din kami.
Grade seven na kami ni Macdo nung nakita ko na. Malaki na rin. Kahit mm, nung nakita.
Grade seven baga?
Pero malaki na yun eh.
<laughs>
Sakay-sakay lagi doon sa bubong. May bubong pa yung tatlo dati.
Talino yun. Bravo.
Hmm.
Nawala sa bayan yun ay dalawang araw ay nakabalik.
<laughs> Diyan ako sa ahos.
Biglang sum- sumulpot. Tapos nung marunong siya bumalik, hiniram yung ni Ramon, dinala sa Kamandison. Ay hindi nag-uwi si Ramon ng gabi. Ah, umalis yung aso.
<laughs>
Dumating na lang doon sa bahay.
Yeah.
Hindi katulad ng aking aso naman puti na ano ay.
Pero ang hirap kung iuwi. Bakit ko dito?
Madami din ang aso.
Yung aking puti, ano yun? Tanga-tangahin. Kahit sa tubig hindi marunong lumusong.
<laughs>
Kahit ba yung tubig ay yung ganyan lang katalalim, hindi siya naliban.
Ah, oo, diyan naman. Ayaw sa tubig umakbang.
Ka, alas onse na. ten twenty-eight na.
Yeah.
Adalahin ko yung kuwan ay, ulam doon ay wala tayong pagkain.
Kami.
Ulam <laughs> lang ang dala ko't nahiya ako. Nung nakaraan ay parang dala.
Kalimutan na kaldero.
Hindi nakakaya pati ito anong nakaraan. Ano daw? Sabi niya, ba't nagdala pa ng kanin? Hindi, adalhin ko yung nagbili ako sa... Tara, turo ko sa inyo yung daan. Adalhin ko lang ang araw doon. Yung ating tinapay. Ay, pasalubong ko sa kanila yung tinapay na ari ang ating ulam. Hindi niya daan, oh. Diretsong ari. Para hindi sana. <clears throat> Ang tabayanan mo lang yung kwan doon. Para nasunod siya. No? Ganon.
Sa lapa lang magdaan sila.
Pag sobra, di adoble natin.
Pagtalian lang pare.
Ha?
Pagtalian lang pare.
Oo, apag apag ano ng ano ay ng wire baga para hindi siya na
Para matibay.
para matibay kasi kung wire lang baka maputol. Hindi, lagyan natin tali ah. Hindi mo hindi makadami yung dahon ng puwan eh.
Kambing.
Ay, maigit pula ari. Parang abot na rin na yan oh.
Val! Ito yung mga bull dyan. Dito na.
Ha? Ano yan?
Mga bull pare sa babaw.
Ha?
May isang bull na nakabilog pa yung dulo na sa kabila.
Oo, ay ano ay. Itali mo dun oh, sa ano, sa haligi.
Nakala.
Oo. Tapos apasobrahan mo.
Ano, ano, pasubrahan mo. May idubli pala yan, ano. Damihan mo ng sobra. Hila pa ng kaunti. Yan, pasubrahan mo pa. Pasubrahan mo pa.
Nalulos pa ni Baba.
Ay!